Sa ating Government in Action, bagong hemodialysis center ng Valenzuela City binuksan na. At mga security personnel sa ilang barangay sa Quezon City nakatanggap ng bisikleta. May report si Jeremy Piscano.
Mas pinabuti pa ang serbisyong medikal na hatid sa mga mamamayan ng Valenzuela. Ito ay sa pamamagitan ng bagong Valenzuela City Hemodialysis Center na inaasahang mas magpapabuti pa sa access para sa mga dialysis patient. Meron itong 12 hemodialysis machines at mga komportableng upuan para matiyak na komportable rin ang mga pasyenteng sumasailalim sa dialysis treatment. Sa Quezon City naman, nakatanggap ng mga bisikleta ang mga security personnel ng bawat homeowners association sa iba't ibang barangay. Kabilang dito ang Barangay Culiat, Tandang Sora, Pasong Tamo at Sauyo. Bahagi ito ng pagsusulong ng eco-friendly na transportasyon. Jeremy Piscano, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.